Try kong sumaglit doon. Kung pwede pa. Painit. Mamaya. Nandito na ako ngayon sa may sa bar ano crossing na sa Barte, sa may stoplight. Ayun yung LTO. Yan. Kuya, napansin ko yung motor ni Kuya, may mga diamante ah. Sana all. Mukhang ano ata to na eh, diamante ng anong tawag niyan? Encantadia. <laughs> Oh, naririnig kang na kuya.